Ay, nandiyan po si Ate Isabel? Ay, ala. Nandito na tayo para malaman din ni Commander. Kasi mahirap naman na kami lang inakaw na papalam din namin. Wala na sila, ano doon, sila Ate Isabel.
Nasaan sila?
Wala na. Kasama yung anak.
Lumayas na?
Oo, naiwan din si Kuya yung asawa. Ah, sabi ni Kuya, naawa daw kasi siya dun sa bata.
Mm.
At wala man lang daw kadamit-damit yung nadala. Basta binitbit lang ganun.
Grabe ano.
Okay, good day sa lahat ng mga viewers ni Commander dito sa kanyang YouTube channel at sa kanyang, sa kanyang Facebook page. Ngayong araw po ay kami pa rin na magmi-mission dito sa kanyang channel, Marcos T V at saka po si Rans T V. Ngayong araw po ay pupunta tayo kay Ate Isabel kasi nga uh, request ni Commander na bisitahin daw natin. Kasi nga madalas nabibisita natin sa channel niya si Tatay Ben kasi nga kita naman natin na si Tatay Ben ay mag-isa lang kasi. Kaya madalas namin binibisita kasi nga po nakikita namin na kailangan niya rin ng minsan nakakausap, kailangan niya din po ng uh, ibang tao na nakikita, kumbaga ganun, at maramdaman niya na may nagmamahal sa kanya, may bumibisita sa kanya. Kaya unawaan niyo na po muna kung madalas na pinupunta namin ngayon ay si Tatay Ben. So ngayon, bisitahin natin si Ate Isabel at para na sa ganun ay makamusta natin, di ba? Kung ano na nangyari dun sa mga alaga nila. Kaya tara, biyahe po tayo. Uh, pinapabisita ni Commander si Ate Isabel at may ilang araw din kasi na hindi kami dito nakabisita o linggo na yata. Eh, sayang yung panahon, napakaganda ng binigay na panahon ngayon, no? Tara. Ang dami nilang manok ah. Talo may tao. Ate Isabel? Ate Isabel? Ate Isabel? Nako, parang wala yata si Ate Isabel dito ah. Pwede kaya natin tanong niya sa kapitbahay? Pwede naman. Ate Isabel! Ate Isabel?
Kala ko may tao, wala pala. Tanong natin dyan, no, sa kapitbahay. Oh, dami nilang manok ngayon alaga, ah, ano? May pilay.
<laughs>
<laughs> May pilay yung manok. Tanong natin dito. Baka pumunta dito si mama niya.
Oo.
O baka nakikinuha dito. May aso. Tao po. Tao po. Tao po. Ay, nandiyan po si Ate Isabel? Ay, ala. Nagpunta pala Santa Barbara at may patay daw. Sa Santa Barbara sa pinunta natin dati, hindi?
Hmm. Doon.
Ay, ganun. Sayang naman. Ah, may dala-dala pa naman tayong ano dyan, oh. Ah, blessing, kaso walang tao dito sa kanila. So, ah, wala daw. Nandun daw sa pinuntahan namin dati, kung maalala nyo. Yung pinuntahan namin dati ni Rans na, na malayo-layo yun, di ba? Sa Panganiban, Santa Barbara.
Panganiban sa
Yung pinuntahan natin na nung patay si Tatay, ano, si Tatay Ervin, eh patay daw yung tito niya, kaya nandoon ngayon.
Irving.
Bakit iniwan nilang bukas tong bahay nila? Paiwan ng bukas yung ano nila, o bahay, mga bayan. Ay, kasi wala yata itong panarasa dyan.
Hmm.
Wala din yung asawa niya, kaya possible nito magkasama sila na umalis. Okay, check natin tong ano. Wala na tong laman. Yan, wala na oh. Ay, baka naibenta nila lahat o kaya inulam na lang siguro nila, ano.
Hmm.
Tsaka ano, parang pakiramdam ko dito, hindi ako sure kung may tutuloy pa nila itong ano, no. Ramdam ko lang naman bilang, eh, kumbaga hindi tayo magpapakaano. Kumbaga, wag nating, kumbaga, anuhin yung mga viewers natin. Pero, yun nga, sa nakikita ko kasi, parang hindi na nila ito maitutuloy. Ewan ko lang, hindi naman sa ina-underestimate ko, pero yun lang yung nakikita ko. Kasi syempre, inaantay nila yung tag-init. So, ibig sabihin, marami pang araw na magkakaroon sila ng pangangailangan sa pang-araw-araw, di ba? Kaya matik, magagamit at magagamit na nila yun, di ba? Kaya nga, ano, kaya nga, yun lang sa tingin ko. Pero, kung hindi man, edi ang ganda. Maganda po at na maitutuloy nila. Pero kung ah, hindi, di, ibig sabihin, tama tayo, di ba? Pero okay lang naman yun. At least naman, eh, kumbaga, sinubukan naman nila nung una, di ba? Kaso nga lang, ang problema daw dito sa location nila, wala masyadong bumibili. Hmm. O mali lang talaga yung naging diskarte din. Na, kasi kung para sa akin, idadalhin ko lahat ng forty-five days na yun sa palengke. Parang ginawa ni, ano, di ba? Ganun ang dad gagawin mo.
Hmm.
Dadalhin mo siya sa palengke, kukontrata ka doon para Uh, isahang bagsakan lahat ng forty-five days mo, may ibebenta. Kasi marami din pala may gusto ng ganyan, ay hindi lang yung mga magnolia kasi yan daw ay pinalaki na walang, alam mo yun, mga turok-turok, di ba?
Turok.
O kaya marami din may gusto ng ganito. Kumbaga fresh, di ba? Hmm. So nakakalungkot lang kasi hindi natin nadatnan dito. Hindi ko lang alam kung kailan pa umalis. Baka pwede nating tanungin din maya-maya kung hanggang kailan doon para alam din natin. Baka mamaya eh kailangan din pala ng tulong doon sa tito niya, di ba? Para kahit paano kung magtatagal sila doon, eh di pwede tayong pumunta doon at makapaghatid din tayo ulit ng tulong doon sa patay nila. Parang kagaya kay Tatay Ervin dati. Kahit may kalayuan, kaya namang marating, di ba? Importante nararating.
Hmm.
Di ba? Ang malayo siguro yung hindi nararating.
Hmm.
<laughs> Oh, tara, tanong natin doon. At saka nga pala sa mga viewers na ito ni Commander, kung may mga bago lang dito, pakita ko ulit yung tahanan po nila Ate Isabel. Ito, oh. Ah, pakita nyo naman na yung bubong nila ay talagang, oh, bibigyan ko kayo sample. Oh, di ba? Oh, sorry Ate Isabel. <laughs> Kunti lang naman. Eh, gusto ko lang ipakita na talagang nag, sa sobrang luma, nagtatanggalan na yung bubong nila, kumbaga. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Kaya nga nilagyan na lang din siguro ito ng kahoy para pangdagan sa ibabaw. Hmm. Kumbaga, ano, nung nakaraan kasi nakapagbigay naman si Commander ng plywood, kaso nga lang hindi enough, kumbaga, hindi enough para i-cover lahat ng bahay nila. Kasi nakapokus nga si Commander noon ay sa pangnegosyo nila, dun sa negosyo. Kasi kung may mapapalago nila yan, hindi na kailangang providean, sila na mismo magpo-provide niya, di ba? Kaya-kaya nila yan kung napag-grow yung business. Kaso nga lang ay medyo ano, ah, hindi ko alam kung may kinita sila o ano, ganyan. So tara, punta tayo dito sa ano. Tatanong natin, baka alam nila. Ate? Opo. Eh? Opo.
Ay, sige na to.
Ay, kailan po si Ate Isabel doon?
Kanina lang po.
Kanina lang. Nat nabanggit niya kung hanggang kailan siya doon?
Hindi po.
Hindi niya nabanggit. Kasama niya asawa niya?
Hindi po. May Ama, saan nagpunta? Nangungurte daw po ng kahoy.
Para sa bahay nila?
Hindi po, dun po sa may tinatrabaho nila.
At tinatrabuhan niya.
Di natin alam. Gusto ko sana malaman mama para pwede natin puntahan sa Ate Sabel doon kung ano may tutulong doon. Hindi, pero hindi niya nabanggit ko hanggang kailan ano siya doon. Sino kasama niya lang?
Yung anak lang po.
Anak niya? Kasama niya? Lahat?
Yung isa lang.
Ay, oo nga pala. <laughs> Wala pa nga pala dito yung dalawa, sorry. Oh, yung isa palang maliit ay kasama. Nagbas siguro, no? Nagbas. Sayang. Okay. Sige, salamat ha. Kahit sana si Kuya, may abot man lang sana natin yung pinapabot ni Commander kaso wala naman tao dun sa kanila. Para sana maibigay ko, di ba? Ano gagawin natin, Rans?
<clears throat> Balik na lang natin. Ay, natas kuya.
Ha? Yan ba yung asawa?
Hmm.
Oh, tama-tama. Dito yung asawa. Pwede natin ibigay. Para naman <clears throat> magamit sila. Kuya! Dito yung asawa. Timing. Sakto. Kahit pa paano eh, eh, kung makabalik si Ate Sabel bukas, di kasi natin alam ay. Para sana alam natin, pakontak na lang natin kay Commander kung magtatagal si Ate Sabel doon. Kasi kung magtatagal, pwede kaming magbiyahe ni Rans bukas. Makapagdala tayo ng konting tulong doon sa patay nila, di ba? Sige, pwede mo na siguro Rans kunin yan. Ako na muna maghahawak ng camera. Para maibigay na natin kay Kuya. Eh, kaya ko yan. Yan si Kuya. Oh. Lalakad. Sa galing Kuya?
Nagawa po nung ano dyan ay. Yung parkingan.
Nang? Nang?
Parkingan.
Ah, patrabaho sa'yo?
Hmm.
Hmm. Kamusta po kayo, Kuya?
Ayos naman po.
Wala pala sa Ate Isabel, ano?
Wala po, nagpunta po doon sa tiyuhin. Patay po baga yung tiyuhin.
Aling tiyuhin po yun, Kuya?
Yung, yung,
Nakita ba namin yun noon doon?
hindi po siguro nasa ospital yun. Yun yata po yung inilalapit po baga.
Ah, kapatid ni Tatay Ervin yun?
Opo, opo.
Ay, yung kinikwento nila dati.
Kanina lang. Ah. Kanina lang po nag-alis.
Ay, kawawa naman na tuluyan na din.
<laughs> Nung ano pa po, nung twenty-five namatay.
Sino, sino mas panganay si Tata Ervin siya?
Si, ano po, Bianan.
Si Tata Ervin.
Opo.
Okay, walang nabanggit si Ate Isabel kung kailan siya, hanggang kailan lang siya doon.
Wala po. Hindi ko alam kung makakabalik din bukas. Pag hindi po, sa isang araw po siguro.
Sa isang araw.
Hmm po.
Sino, paano sila nag, ano, nagpalabas?
Nag, ano lang po.
Hinatid mo.
Opo.
Tapos nagbus.
Bus lang po.
Mga anong oras umalis? Sayang kung kanina pala dapat ay umaga.
Mga alas otso po siguro yun.
Alas otso na umaga.
Hmm po.
Sayang pala kung kanina tayong alas otso dito unang pumunta.
Hmm.
Baka inabot natin. Hindi, mga alas siyete kanina.
Alas otso pwede.
Kung mga alas siyete kami dito, agad kami nagdumiretso. Naabutan sana namin si Ate Isabel pala dito.
Punta pa tayo dun.
May pinunta pa kasi kaming iba. Sayang. Para kahit paano sana nakapagpadala tayo ng konting tulong dun.
Hmm.
Pero may dala siyang cellphone, wala?
Ay wala po. Doon lang sa mga ano niya. Kaya iniwan po niya yung cellphone at yung contact po baga. At doon na lang siya manghiram sa mga pamang pinsan po. Para makontak dito siya.
Hmm.
Pwede baka makiki-open naman siya doon ng Facebook.
Ba't di kayo nagsama kuya?
Ay, may gawa po ako ay.
May trabaho.
Opo. Sabi ko siya na nga lang po ang pumunta. Hindi rin naman po pwedeng sumama at may kapos din naman sa <laughs> pamira ay. Kaya siya lang po ang inuna po.
Siya nga po. Mm-mm. So, kamusta pala kuya? Ano na, nauubos niyo yung forty-five niyo na nakaraan? Hindi.
May tira pa po dyan. Eh, hindi pa naman po kami nakuha at alanganin pa po bagang panahon.
Ayop.
Sabi ko mga kalahati ng February.
Mag-aalaga pa rin ba kayo?
Opo, opo, alaga.
Tutuloy niyo pa rin? Ay, ayos kung ganun. Maganda.
Diretso po ang alaga.
Maganda yung kuya.
Hmm.
Ah, kamat, masaya kami kapag ganun.
Kaya lang, medyo maunti, mga thirty piraso lang at medyo maliit yung kulungan. Pag ano.
Mm, okay. Maganda yun. Sabi ko nga kanina, akala ko sabi ko baka hindi niyo na maituloy.
Hindi, tutuloy po.
Kasi nga sabi ko syempre, may araw-araw kayong pangangailangan.
Hmm.
Eh sabi ko baka magamit nyo din kung ano yung naitatabi nyo.
Tutuloy po yan. Hindi nga lang marami, kaunti lang po.
Mm, maganda kung ganun.
Para, para masusuportahan din sa pagkain kahit pa paano.
Mm. Oo nga. O sige. Ay kuya, may dala kaming kunting grocery oh. Pinabibigay ni Commander. Dala mo doon sa inyo.
Opo, salamat po.
Sa bahay mo. Mm. At yan kasi eh, sabi ni Commander nga, pa, bisitahin namin kayo dito. At sabi nga niya hindi na nabibisita. Hmm. Kaso nga lang di naman namin nadatnan si Ate Sabel.
Hmm. <laughs> Kaalis lang din po kanina.
Mm. Pero sige, kung ano na lang, ibig sabihin wala siyang dalang ano-ano.
Wala po.
Yun nga lang ang problema. Hindi makukontak ni Commander kung siya magme-message.
Pero makiki-open siguro ng Facebook doon ba?
Pero syempre kailangan tayo sa atin manggaling yung message ay. Oh. Eh, ang mangyayari nito, makakauwi na yun siya dito bago tayo natin malalaman kung ano sitwasyon doon. Maganda na sana malaman natin ngayon para makapunta ulit kami doon.
Hmm.
Makapagdala ulit kami ng tulong. Doon ba sa pinang pinuntahan namin dati? Iba?
Oo, doon din po. Doon din po.
Ay, doon din?
Oh, doon din po mismo sa pinagburulan ni Bianan.
Ah, pero hindi yun ang bahay nila.
Hindi po. Kalapit lang po, kaya lang masikip doon sa pwesto nila.
Kapatid lang. Kaya doon ay binurol.
Kaya doon din po binurol.
Baka nasa may taas.
Hmm.
Yung bahay na nasa taas pa, sa pinsan nila.
Dito lang po doon sa binurulan din ni Bianan. Doon lang din.
Ay, pero yung bahay niya doon sa taas pa. Ano?
Dito lang po sa gilid.
<clears throat> Sa gilid.
Sa gilid lang bago dumating doon sa pinagbuburulan.
Ah, okay. Baka yung pinagparadahan ko ng motor doon.
Hmm, baka may bumaba doon sa
Opo,
Oh, okay, okay.
baba.
Yun nga.
baka po.
Kawawa naman, di mo lang natin napuntahan. Oh, nama, namatay na pala.
Kapag ka, ano, alam naman natin doon.
Okay. O sige kuya, ha?
Sige po.
Punta muna kami.
Ah,
Kung sakaling ikaw may makontak ka kay, ano, kay Sabel, pero baka hindi rin alam ni Sabel yung number ni Elma.
Ano. Pero kung nag-open ng messenger doon,
May, may Facebook ba si Ate Sabel?
meron.
hindi
Walang ano, Facebook ang ginagamit niya.
O kaya kahit baka pwedeng ano, sabihan, masabihan, masabihan mo sana na mag-message kay Commander, ha?
Pwede yun. Iano ko lang yung number. Hmm. Opo.
Para kung hanggang bukas pa siya doon, nandoon pa rin siya bukas, makabiyahe agad kami bukas, ano?
Hmm.
Tapos punta kami doon, maghatid kami ng konting tulong doon sa patay, ano?
Opo. Opo.
Basta kung taon, huwag mo kalimutan kuya, ha?
Oo. Sige na po.
Sige, sige.
Mamaya lang pag ano.
Para alam namin, ha?
Hmm. Para makontak din agad ninyo po.
Para makontak din. Okay, sige.
Hmm.
So, paano? Papunta natin tayo?
Hmm.
Hindi, pagbisita natin. Eh, paano? Punta na kami.
Ah, sige po.
Yung pagbisita pa natin ay ano pala. May <clears throat> problem pala sila Ate Isabel. Di bale po, kung masikaso yan ni Kuya, bukas na bukas, maagang maaga, magbabiyahe kami ni Rans para mapuntahan si Ate Isabel doon. No? Kasi alam ko din kasi yung buhay ng mga kamag-anak ni Ate Isabel doon, kung ano lang yung buhay nila doon. Kaya alam kong kahit paano may maitutulong si Commander doon sa kanila kung pupunta tayo bukas. So yun lang. Biyahe na rin tayo pabalik. So yan guys, nandito na tayo sa shop namin at nandito kasi ngayon si Commander. So papaalam din natin sa kanya para nang sa ganun baka po magawa niya ng paraan, no? Kung baka may mamaya may contact siyang iba, malaman niya po. Tara, pasok tayo. Nandito na tayo para malaman din ni Commander kasi mahirap naman na kami lang inakaalam. Papaalam din natin. Wala na sila, ano doon? Sila Ate Isabel.
Nasaan sila?
Wala na. Kasama yung anak.
Lumayas na?
O, naiwan din si Kuya, yung asawa.
Oh, bakit daw? Naghiwalay.
Hindi ko alam kung ano naging problema. Hindi mo nagkasalta si Kuya eh.
Ay, may problema yun pag ganun.
Hindi na namin doon nadatnan. Ang nadatnan namin doon, yung mga manok na bagong alaga nila. Pero si Kuya wala, ano, wala doon. Tapos paalis na sana kami, biglang dumating si Kuya, yung asawa. Tapos siya nga nagsabi na umalis na nga daw si Isabel.
Pero may alaga.
Hindi, ibang alaga. Yung mga native, native ba yun?
Native.
Tawag doon? Native.
Hmm.
Pangsabong.
Pero sabi nga ni Kuya, kung baka daw may may tutulong ka daw doon sa kanila, baka pwede daw kung ano, ano daw pwedeng gawin doon para magbalik daw si Isabel.
Na? Ah, baka nag-away sila. Problema nilang ano mag-asawa. Anong itutulong? Pwedeng kontakin kung may merong cellphone yun. May number naman sa akin yun pero di ko alam kung ginagamit niya pa din.
Ah, sabi ni Kuya, naawa daw kasi siya doon sa bata at wala man lang daw kadamit-damit yung nadala.
Mm.
Basta binitbit lang ganun.
Grabe ano. Ano po kasi si Ate Isabel, may, may, uh, hindi naman sa may something, ganun kasi, kasi yung ginagawa niyang pananakit dati sa sarili niya.
Hmm.
Hindi natin alam kung may talagang ano sa utak niya yung nangyayari.
May gumugulo.
Oo.
Uh, para may gumugulo.
Mm.
Kasi may naging issue na siya dati, ano?
Mm, yung sinasaktan nga niya yung sarili niya.
Yung...
So, ibig sabihin may
Pero hindi rin natin alam, baka mamaya may pinag-awayan, ganyan.
Mm, mm.
Na hindi nakayanan ni ate, ano. Giyak nga si kuya dun. Gusto daw niya mabalik si Ate Sabel.
Kawawa naman ano.
Sa prank! <laughs>
Gulat pa ako manganganak sa'yo nung hindi oras ay.
Hindi, si Ate Sabel, nandun sa pinunta namin na sa Panganiban, patay na yung tito niya.
Mm. Ay.
Yung alam mo yung dating, hindi, yung dati, alam mo yung, alam mo yung dating sinasabi niya?
Hindi yan prank. <laughs> Gulat pa ako. Manganganak ako nito dito. <laughs> Bahala ka.
Hindi, sinasabi niya na ano, yung dating may sakit.
Santa Barbara.
Mm.
Yung sa Santa Barbara, nandun si Ate Sabel, kaninang umaga lang, di namin nabutan.
May sakit. May patay na?
Patay na. O nandun, eh, hindi pa daw niya alam kung kailan uuwi.
Mm.
Sabi nga namin, baka pwedeng kung may kontak ka, kontakin mo para kung bukas ng umaga, pwede kami magbiyahe na rin sa punta doon para kung ano yung tulong na may bibigay mo doon sa kanila. Kasi nga, ang buhay nila doon ay halos ano din.
Mm.
Kaya, oh, ikaw na lang bahala magkontak kay Ate Isabel kung may kamag-anak siya doon na pwede mo makontak.
Pare-parehas lang din. Oo. Oo.
Ano?
Mm, kontakin ko na lang sila pag ano.
Okay, so yun lang yung vlog natin. Nag-continuous lang tayo. At uh, joke lang yun kay Commander. <laughs> Hindi po sila nag-joke.
Akala ko nagbalik na yung ano ni Ate Sabel na gano'n na problema niya sa katawan niya kasi dati.
Dati problema niya na kasi yun.
Oo, oo.
So yun lang, ano, kumbaga it's a prank lang yun. At uh, bahala na po, mag- mag-abang na lang kayo sa update ni Commander kung ano yung uh, maging update.
Mm.
Kung makukontak, edi makakapunta kami bukas ng umaga. Kung hanggang bukas siya, kasi sabi nung asawa parang hanggang bukas lang. So sana makontak agad o magkontak si Kuya doon sa kay Ate Isabel para makontak si Commander.
Mm.
Kung hanggang bukas nga, di pupunta kami doon. Ano, kasi mahirap naman, baka bukas pumunta kami maaga, tapos Ate Isabel pabalik na pala dito. Di ba? Magkasalisihan kami, wala kami dadatnan doon. Nakakahiya naman magpunta doon na wala sa Ate Isabel, di ba? Maigi pa rin na nandoon yung subject ni Commander para sa pagpapabot ng tulong. Baka mamaya sabihin tayo doon eh, sino ba itong mga to? Di ba?
<laughs>
Basta-basta na lang sumusulpot dito. Oh.
Grabe ano, sunod-sunod yung ganun sa pamilya nila.
Sunod-sunod. Hmm.
Mm.
Pero wala, ganun talaga. Sabi nga ay una-una lang, di ba? So yun lang, maraming salamat.
Mm.
Anong gusto mo sabihin sa viewers mo?
Ayan, sana manood pa din kayo kahit hindi akong nagba-vlog. Support pa din po at pagpatuloy natin ng pag-charity sa pamamagitan nila, nilang dalawa. Thank you so much. God bless.
God bless po. Bye-bye.
For two young lovers, me and the girl straight out of town, over the hills and undercover, undercover, undercover. She said, green, green grass, blue, blue sky. You better throw a party on the day that I die. Green, green grass, blue, blue sky. You better throw a party on the day that I die. Green, green grass, blue, blue sky. You better throw a party on the day That I die. Green, green grass, blue, blue sky. You better throw a party on the day that I die.
嘘と本当の間、嘘つきにだけわかる。本当と嘘の間、傷ついた時わかる。どうせ傷つくのなら嘘にまみれていたい。どうせ嘘をつくなら君にも傷をつけたい。